Yung ka-idol nyo, malapit na birthday. Pero tingnan nyo naman. Nandito ngayon sa emergency. Emergency dito sa Qualimed. Ay, for ano lang naman. For sure lang naman, check up niya. Pa-check up lahat ng ano niya kasi nga, mga kapalangga, no. Very expensive talaga ang mga lab doon sa ano, sa Sydney, Australia. Kaya, syempre, to the go tayo dito sa Pinas for ano, for laboratory, syempre. So, syempre, sa lahat ng mga dapat na result ay makuha namin. So, but yung aming cardio kasi wala. So, ngayon, dito kami sa emergency sa Qualimed nagpunta. No, so wala si Doc kasi ngayon. Hindi niya scared. So, ayan. Kinuhanan siya ng dugo. Ayan. Para matest, no? Mga ka-idol. Mga ka-idol. Mga kapalangga. Pray nyo yung inyong ka-idol. Ang inyong kapalangga na to. Sana lahat ng result ay okay naman. At walang maano. So, yun kasi may pina-check up kami kasi nga yung kanyang ano, tagiliran, no? So, may sumasakit sa kanyang bandang ano, kaliwa, no? Kaliwa, bandang kaliwa. Masakit yung ano niya, parang may tumutusok daw, ganon. Ganon din sa, ano ba to? Kaliwang ano niya, dibdib, no? So, parang may tumutusok-tusok, ay may sumasakit daw. Kaya, eto, for the go tayo, pa-check up. Ayan. Kung ano ba yun nararamdaman na naman nito ni Ka-Idol. So, ayan, mga kapalangga. Support at so, pray nyo mga kapalangga na si Ka-Idol nyo ay maging ano, maging okay lahat ng result. So, Ka-Idol, ano masasabi mo? Bakit nandito ka ngayon sa ano, emergency? Sagot. Sagot. Okay, Ka-Idol. Okay naman daw. Anong okay? Anong klaseng okay yan? Okay kasi pare. <laughs> Okay daw lahat yan sa pag-pray niya. Thank you for watching mga kapalangga, mga ka-idol. God bless everyone. See you next video. Don't forget to comment, everyone. Don't forget to share. God bless everyone.